Ang init ng pakiramdam ko.
Ngayon, magsasagawa kami ng isang ritual. Okay lang ba sa'yo? Papulahin mo kung oo.
Shucks. Oh my God.
Tara na.
Psst, guys, yung bola.
May patay tayo, men.
Ang Abandoned Military Barracks sa Cabuyao, Laguna ay may mga kwentong kababalaghan at mga paramdam na pinapaniwalaan ng mga lokal na ito ay galing sa espiritu o sa mga elemento. Kaya kami ay pinag-ingat nang kami ay nagpunta sa lugar na to. Isang madilim na gabi na naman sa yugto ng Tito Yo. Nandito ako ulit ngayon sa may Cabuyao, Laguna at ngayon ang ating pupuntahan naman ay ang barracks na kung saan dito ay mas malakas daw ang presensya na nagpaparamdam, pwedeng espiritu o pwedeng elemento. Alamin natin ngayon kung ano yung kababalaghan na nababalot dito sa lugar sa barracks. Ang lugar na ito ay nasa gitna ng kagubatan at ang huling caretaker dito ay namatay ngayong taon lang. Ang lugar na ito ay kung saan namatay ang caretaker na pinapaniwalaan na siya ay kinuha ng elemento na maaaring nakatira dito. Dito guys, sa lugar na to, dito uh, may sinasabing merong namatay na dating caretaker. Namatay daw ang caretaker dito dahil daw sa heart attack. So sa lugar na to, dito namatay yung dating caretaker at yung mga gamit niya hindi pa naaalis dito. Shucks. Oh my God. Okay, aso. May tuta sa loob. Oh shit. May tuta, may tuta, may tuta sa loob, biglang lumabas. Hi. Silence please. Ganda. Ganda ng aso. Pangalan ni Barracks. So papasok kami ngayon dito sa lugar guys. Ramdam mo na kagad ngayon yung bigat ng presensya. Pero ito pa yung mga gamit niya. Guys, kung makikita nyo rito, ito pa yung mga gamit nung namatay dito sa, sa barracks. Dito pa lahat ng mga gamit niya. Ayan. So wala pang nagagalaw dito sa lahat ng gamit nung namatay. Habang patuloy ang aking pag-iikot sa lugar na ito, ay kinuha ko na ang isang E M F para malaman kung meron ba akong enerhiya na nasasagap dito sa paligid. May mga larawan pa, mga pictures, photo.
To be honest, ngayon yung mukha ko parang makapal. Oh, oh, lakas. Sa mga sandaling ito ay para ba mayroong enerhiya sa aking harapan na pumipigil na gawin ko ang pagpasok sa lugar na to. Ah, nandito po kami para po maggawa lang po ng pagbisita po at investigation. Parang may gumagalaw. Nakaramdam na ako ng kakaiba. Kung meron po kaming kasama po dito na spirito po o elemento, pwede niyo po bang pailawin yung E M F po na hawak ko ngayon? Sa aking unang pagtawag ay walang reaksyon ang hawak kong E M F dahil hindi pumapalo ang ilaw nito. Kaya patuloy ako sa pag-iikot na baka sakali may mahagip itong enerhiya. Ang init ng pakiramdam ko. Hindi ko alam kung ako lang yung naiinitan sa mukha.
Malamig na.
Ha?
Malamig.
Mainit ang mukha ko.
Yun daw yung part na nasa tabi mo daw siya.
Mainit, mainit ang mukha ko ngayon. Tapos yung balahibo ko, mataas yung balahibo ko. Ayan na ang E M F. Pumapalo ang E M F ngayon. Pumapalo ang ating E M F, guys. Tapos kasabay nung taas ng balahibo ko. Tapos yung mukha ko ngayon, makapal ang pakiramdam ko ngayon, mainit. May halong takot ka ba? Naglabas na ako ng isa pang equipment na maaaring makatulong kung talagang kami ay may kasamang iba dito sa paligid. Naglagay po ako ngayon ng ano, ng, ng bola po na napaka-sensitive na pag dumaan po kayo dyan, iilaw po yan. Ito, pa.
Na umiilaw. Ang lakas, oh. Ah, ang lakas dito.
Hello po. Nandito po ba kayo ngayon sa lugar po na to?
Ano ba yan? Tumataas ang balahibo ko dito.
Pailawin niyo po yung E M F po kung narito po kayo sa lugar po ngayon.
Ay, ano yun?
Ayun.
Sumagot ka dito. Dito sa mismong pwesto namin.
Parang umiikot kasi siya ngayon.
Kami naman ay hindi naman kami masamang tao.
Na kay Mami.
Dinadalaw ka lang namin, kuya. Alam namin yung nangyari sa'yo. Pero kung naririto ka, ay ikaw na may magparamdam sa amin.
Ayun o, naparamdam na o.
Pwede ka ba namin kausapin?
At kami bumibisita lang sa iyo. At nandito yung aso mo, ha? Kita namin.
Kung nandito ka, pwede, pwede ka ba namin makausap? Papulahin mo kung oo.
Or pataasin mo man lang kung oo.
Yan, dito siya.
Pakiharap dito lang muna.
So, pumupula sa akin. Ay, ang laka.
Ayan. Okay, kausapin.
Tumatayo balahibo ko dito. Pumupula.
Gagawa po kami ngayon ng... Gagawa po kami ng liwanag po sa pamamagitan po ng kandila.
Ikaw po ba ay payapa na sa ngayon?
Ay, sumasagot. Ang lakas, oh.
Oo, oo kung pula. Ikaw ba ay payapa na ngayon?
Oo daw, oo daw, sumasagot siya.
Ayun, oh, sumasagot siya. Oh.
So, gusto lang namin malaman, yung bang aso dito, ay ikaw may pagmamayari. Gusto lang namin sum- magpula ka. Ay, ay, sa kanya, oh.
Ayan. Sa kanya yun. Sa kanya, sige. Ngayon, magsasagawa kami ng isang ritual. Okay lang ba sa'yo? Papulahin mo kung oo.
So, sa pamamagitan ng pag-return namin, ikaw ba'y aming makakausap?
Papulahin mo kung oo.
Kasi kay Tito yung hindi pumupula.
Hindi sa akin.
So, pwede na ba kami mag-umpisa, kuya? Alam namin, hindi ka namin kilala, pero sa pamamagitan ng gamit namin, so, ikaw ay aking kaka- aming kakausapin na ngayon. Payag ka ba? Papulahin mo lang to. Payag ka ba? So, hindi kami masamang tao. Dinalaw ka namin para kamustahin ka.
Ah, ayun das.
Pwede ba ba kaming ano, ah, uh, sagutin sa pamamagitan ng pagpula?
Sagutin.
Pwede ba bang papulahin? Ang ayaw.
Okay, proceed na tayo. Ano? Uh, pa- magbibigay kami ng panalangin sa'yo. Okay lang ba? Papulahin mo kung oo. Pataasin mo kung oo.
Pwede ba?
Oo, oo, oo.
Bigyan natin muna siya ng isang prayer bago tayo mag-
Nakuha siya sa akin din. Ayun o, nak.
Ha?
Sir tayo muna.
Prayer muna tayo lahat. Okay. Okay, ready tayo. Prayer tayo. Kay sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoon, kami ngayon ay nasa pamamahay na ito. Nasa lugar kami ngayon kung saan alam namin na may hindi na natatahimik. Ngunit alam namin sa kapangyarihan mo at alam namin na, uh, sa gabay mo ay mawawala lahat at mapupunta sa, sa iyong ilaw at sa iyong piling ang kung sino mang naririto. Panginoon, huwag mo kaming pabayaan at sana po ay dalhin niyo na rin siya sa piling mo para matahimik na tayong lahat at nawa po ay huwag niyo, huwag niyo rin mo siyang pabayaan sa langit. Panginoon, isinasamo namin lahat ng panalangin ito sa pangalan ni Jesus at isama mo siya. Amen.
Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo.
Anak ng Espiritu Santo. Amen.
Ngayong natapos ng panalangin namin, maaari mo ba sabi, ma- maaari ba kami humingi ng permiso para magpakita ka sa amin? Papulahin mo kung oo. Pataasin mo kung oo. Okay. Maaari na tayo simula.
Pulang-pula.
So, pwede ba?
Ayan.
Grabe oh.
So, nakikiusap kami, okay lang ba sa'yo?
Actually, nililipatan niya tayong dalawa ngayon. Ikaw at ako.
Hindi na, mag-ano na tayo.
O sige, mag, mag-uumpisa na kami.
Tatawas na kami. Pasensya ka na.
Kuya, pasensya. Sa mga oras na ito, kami ay humingi ng pasensya dahil baka iba na ang aming natatawag.
Bye-bye.
Ano trabaho na?
Bantay dito.
See you.
Ito naman, huwag kang ilaw ng ilaw doon. Uy, hindi naman lumiliwanag dun eh.
Kita mo lang po.
Kuya, uh, gagawa kami ngayon ng isang orasyon ng pagkatawas. Ito ay para makita namin yung uh, entity. So nawa dito sa aming gagawin, eh, ipakita mo ang iyong itsura. Oh, lakas ng E M F.
Lumalapit siya. Ay.
Oh my God.
May nakikita ako. Saglit ha. So, pwedeng ispatan ng ilaw.
Yeah.
Ang lakas nito. Oh shit.
Nandito siya ngayon, sumisilip din siya.
So, isa pa.
Oh shit.
Ay! Kita ko na. Ah, hawak, pakihawak. Sino pwedeng tumutok sa akin?
Yeah, ay.
Mahilig ba siya magsombrero?
Mm.
Ang sombrero niya parang pag ganun, patusok.
Mm.
O, ayan na. Teka, saglit.
Guys, ang E M F ang lakas.
Ah, may sino may, ano, kahit siya. Ayan ang sombrero.
Kuya.
Ito ang sombrero niya, ah. Ayan, sombrero pag ganyan. Patusok ba ang sombrero niya? Nakakita, nakita mo ba sombrero ni tatay?
May nakikita ako sa bandang ito.
Ano itsura? Ayan, sombrero ang pag ganyan, oh. Ayan, oh. Ay, ganyan ba? Tapos mukha niya. Medyo payat na lalaki.
Mm.
Yung mukha niya. Ulo lang ang nakikita ko eh. So, ah, iikot pa natin ha.
Ikot mo pa, may ikot mo pa. Yung E M F napakalakas, oh.
Kuya, alam ko namin nandito ka eh.
Pati sa akin.
Oo.
Oh, grabe.
Pwede gagamit pa tayo ng isa pang kandi, ng isa pang papel. Isa pang papel. Kailangan ko.
Sa...
May ka talaga sa likod.
Apa.
Ah, dito.
Hindi niya, hindi niya nararamdaman kasi.
Ay, may nakikita ako ano, may nakikita ako dito, isang higaan.
Hindi ka lang may, may lalaki sa likod mo.
Sige na, sige na. Tapusin na muna.
Ito ang higaan, ayan oh. Ayan ang higaan, puti, sa ibabaw, papag.
Okay, next time.
So next, isa pang ano, kailangan may, mm.
Kuya, huwag po kayo magagalit po sa amin.
Ah, aka na. Mm. So, kasawa pa tayo ng isa pang ano, isa pang tawas.
Aalayan.
Sige.
Oh my gosh.
Okay, ano, okay, yung ilaw pa. Ano yan?
Kuya, huwag niyo po kami tatakutin, kuya, ha?
Saan?
Wala akong nakikita dito.
Hindi na, hindi. Ah, sorry. Saan?
Shut.
Siya.
Labas na tayo.
Siya, tara na.
Sige, magpaalam na tayo sa kanya.
Sa...
Kuya,
Kuya, magpapaalam na muna kami.
Maraming salamat po
maraming salamat kuya sa opportunity po ito.
na makita, makausap namin kayo kahit sa kanila at sa E M F.
Oh my God.
Uh, naway po na gabayan po kayo ng Panginoon patungo po sa Kanya. At uh,
Kuya, maaari mo bang papulahin kung pwede na kaming lumabas?
Sa mga sandaling ito ay tumataas na ang aming takot, kaya kami ay nagpaalam na sa aming nakakausap.
Tara na. May patay mo na yun, may.
Guys, yung bola.
Hindi ka kakapit ako sa'yo.
Dahil sa matinding takot na aming naramdaman sa aming mga nasaksihan, ay tuluyan na kaming umalis pagkatapos ng aming dasal. Dahil ayon sa aming mga kasama ay may mga tunog sa labas na naglalakad papunta sa amin. At para sa aming kaligtasan ay dali-dali na kami umalis at nagpatungo sa mga kabahayan na pwedeng makakita sa amin. At habang patuloy ang aming pagbaba ay hindi na rin pumapalo ang ilaw ng dala kong E M F. At ito ang pahayag ng aming kasamang si Jepoy na isang lokal.
Ako nga pala si Jepoy na taga dito. At ang naramdaman ko doon, kakaiba. Talagang nakakatakot, sobra. Kasi sa pagpasok pa lang namin, hindi ko na ma... maano kung ano talaga, kung gusto ko bang tumakbo o ano, mag-i-stay ako kasi nakakatakot talaga eh. Parang di ko kakayanin magtagal eh, pero kinaya naman. Kaso nga lang talagang medyo kakaiba yung pakiramdam na yun. Ngayon ko lang nararamdaman din yun kahit taga rito ako eh. Nasa likod kami, ramdam ko yung, yapa, yung yabag nung kung may tao man o wala. Ramdam ko, naririnig ko eh. Bumubulong sa tabi ko. Tapos bigla siyang bumulong kaya kinabahan ako ng sobra. Nakakatakot yung bulong niya eh. Parang ano eh, siya, ganun. Kaya dumikit ako sa inyo eh. Iba yung pakiramdam talaga, sobra. Para akong ano, hanggang ngayon, hindi ko maano yung pakiramdam ko eh. Nakakatakot talaga.
Sa lahat na aming napuntahan, sa aming mga vlog sa ginawa, ito yung isa sa may pinaka nakakatakot na yugto na aming naramdaman. Ako si Tito Yo at ang kakabalaghan na to ay dito sa barracks sa may Cabuyao, Laguna.
So ako naman si Francis, na isa sa sumama sa gabay para matuntun namin to. Hanggang sa muli.
Hanggang sa muli at abangan nyo ulit ang aming mga susunod pang vlogs sa katakutan. Salamat.